Ang talumpati ng Rabbi ng Lubavitch, Hari Machia'h, ay naganap sa internasyonal na kongreso ng kanyang mga emisaryo sa Brooklyn, isang lungsod sa estado ng New York. Ang internasyonal na misyon, ang pagkakataon na ibinigay sa akin na makilahok sa internasyonal na kumperensya ng mga emisaryo ay isang pribilehiyo para sa akin, sabi ng Aurabi, at ito rin ay nakatutulong sa akin na magtagumpay sa aking trabaho. At dahil ito ay isang internasyonal na kumperensya, kailangan nating manalangin sa Diyos na ang mga resulta ay maabot ang buong mundo sa isang lalong mahalagang paraan sa pandaigdigang antas, kasama na rin ang iba pang mga bansa sa mundo, lalo na sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga gawa ng kabutihan at kabaitan, ng pagtulong sa kapwa, dahil ang pagtulong sa kapwa ay nagpapaganda ng mundo na ito. Maraming mga pinagmumulan ng batas ng mga Hudyo ang nagpapaliwanag na ang pagkakawanggawa ay bahagi ng pitong batas ng mga anak ni Noe, dahil ito ay isang pangunahing elemento ng layunin ng mga batas na ito na gawing marangal at sibilisadong lugar ang mundo na ito. Kahit na hindi ituring ang pag-ibig bilang isa sa pitong kategorya ng batas ni Noe, ito ay isang mahalagang bahagi ng pangunahing obligasyon na dapat gampanan ng bawat isa upang gawing sibilis ang mundo na ito. Tiyak na maaari naming magbigay ng tulong, ngunit ang tunay na trabaho ng pagpapaunlad sa mundo ng permanenteng paraan ay dapat isagawa ng mga hindi Hudyo, ng mga bansa sa buong mundo mismo. Responsibilidad na gawing magandang mundo, isang sibilisadong mundo na maganda ang pamumuhay. Binibigyang diin ni Maimonide o Rambam sa pitong batas ng mga anak ni Noe na dapat nilang gawin ito na may paniniwala na tinutupad nila ang kalooban ng Diyos na ipinahayag niya sa bundok Sinai nang siya'y magbigay ng lahat ng kanyang mga utos sa bayang Hudyo. Binigyan din niya ang pitong utos ni Noe sa lahat ng mga bansa sa buong mundo.
Kaya kapag tayo ay nagsasalita tungkol sa misyon ng tao na ibinigay ng Diyos, bawat kaluluwa ng Hudyo ay ipinadala ng langit sa mundo na ito upang gawing tahanan para sa Diyos ang mundo na ito. Lahat ng hindi Hudyo ay may isang pangunahing misyon. Gawing ang mundo na ito ay isang lugar ng marangal na pamumuhay para sa tao. Sana ang pag-uusap tungkol sa mga ito ay magbunga ng konkretong plano. At sana ang bawat isa sa inyo ay madaling maipatupad ang kanyang plano sa mga aksyon sa pamamagitan ng pagganap ng lahat ng aspeto ng kanyang misyon hanggang sa tayo ay karapat-dapat na sumayaw sa pananampalataya, tunay at ganap na kaligtasan kapag tayo ay sumasayaw din sa buhay na walang hanggan. Mayroon kang karagdagang misyon na may kaugnayan sa walang hanggang kaluluwa. Binibigyan kayo ng Diyos ng lakas na maisakatuparan ang kanyang misyon sa bawat sandali, bawat oras, bawat araw, bawat buwan, bawat taon, at maisakatuparan ang kanyang pangkalahatang misyon sa buong buhay ninyo. Naway pagpalain kayo.